Naman po sa labas ng bansa, sumampa na sa higit tatlumpu't walong libong Palestino ang patay matapos ang sunod-sunod na pambobomba ng Israel Defense Forces sa Gaza City. Kabilang sa mga bagong naitalang nasawi, ang apat na pamilyang walang awang minasaker ng I D F sa nakalipas na magdamag. Ang iba sa kanila natabunan ng gumuhong gusali, bunsod pa rin ang malawakang airstrike ng I D F. Una nang kinundena ng international community ang kaliwat kanang pagpatay ng Israeli Defense Forces sa mga sibilyang Palestino sa gitna ng pakikipagbakbakan nito kontra pa rin sa militanteng grupong Hamas.
Target na ho naman na magsagawa ng malawakang pambobomba ng militanteng grupong Hezbollah sa mga istasyon ng Israeli Forces. Nag-ugat po ang balakin na yan matapos daw pong mapatay ng I D F si Senior Hezbollah Commander Mohammed Nasser nitong Miyerkules sa Southern Lebanon. Sa kuha ay kitang nagtipon-tipon ang mga taga-suporta po at puwersa ng Hezbollah habang inihahatid sa huling hantungan ang napatay na mataas na opisyal. Una nga pong nagpakawala ng higit sa dalawandaang raket ang Hezbollah sa sampung military sites ng Israel, pero karamihan sa mga ito'y nasalag ng I D F. Wala ho namang napaulat na nasaktan o namatay sa nauna pong pag-atake ng Hezbollah kontra Israeli Defense Forces.
Umakyat naman sa sampu ang patay sa pananalasa ng Hurricane Beryl sa mga bansang sakop ng Caribbean. Sa bansang Jamaica, nakunan pa nga ang punong patuloy na ninuyugyog ng napakalakas na hangin. Sa taya ng kanilang Weather Bureau, umabot sa two hundred nine kilometers per hour ang bugso ng hangin na pinakawala ng naturang bagyo. Ibinaba na sa Category three ang bagyong Beryl habang patuloy ang pagha o pagtahak nito sa Cayman Islands at sa bansang Mexico. Bukas, posibleng maglandfall si Hurricane Beryl sa munisipalidad ng Tulum sa Mexico.
Aabot pa sa isang libo at apat na raang ektarya ho naman ng kagubatan ang tuluyang pong nawawasak bunsod ng pananalasa ng wildfire sa Thompson, California sa Amerika. Gumamit na rin ng air asset ang mga responding bumbero upang mapabilis ang pag-apula sa sunog. Puspusan po naman ang paglikas ng Californian authorities sa dalawampu't anim na libong residente sakop po ng Oroville na malapit sa natutupok na kagubatan. twenty eighteen matapos nga po maitala ang pinakamatinding sunog sa kasaysayan ng California matapos mamatay ang nasa walumpu't limang katao.
Sunod-sunod namang sinuwag ng nakatakas na toro ang ilang pedestrian at motorista sa Santa Anita, Peru. Ang ilang naglalakad sa kalye, sila na mismong umiwas sa nanggugulong hayop. Agad namang na-corner ng pulisya ang nakatakas na toro. Nangako naman ang may-ari ng nasabing toro na babayaran ang naiwang pinsala ng kanyang alaga. Wala namang naitalang nasugatan sa insidente.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.